Sabi ng mga magulang. Huwag mong sisirain ang kasal ng kapatid mo sa hitsura mo. Manatili ka na lang sa bahay. Ngumiti lang ako at kinansela ang paglipat ng dalawang daan at limampung libong piso para sa kanilang salu-salo. Ngunit hindi pa nila alam na ang lumang hasyenda kung saan gaganapin ang kasal ay akin pala talaga. Si Ana ay laging anino sa sarili niyang tahanan. Hindi naman siya sinasadyang balewalain, bagkus ay hindi lang siya napapansin, parang kasangkapan o karaniwang tanawin sa labas ng bintana. Si Omar, ang kanyang kuya, ang araw na umiikot ang buong pamilya. Maganda siya, kaakit-akit, matagumpay, kahit pa sa paningin ng mga magulang na sina Victoria at Nicolas. Anumang tagumpay niya, kahit maliit, ay sinasalubong ng malakas na sigawan ng tuwa at papuri. Si Ana naman, gaano man siya magsikap, ay laging nasa lilim ng kanyang kaluwalhatian. Mahusay siyang mag-aral noon sa paaralan, ngunit para sa kanila ay natural lang iyon. Si Omar, kahit pumasa lang ng katamtaman, ay pinupuri sa pagsisikap. Natapos ni Ana ang unibersidad ng may karangalan, ngunit ang mga magulang ay malamig lang na binati siya. Agad na lumipat sa usapan tungkol sa panibago niyang tagumpay ni Omar sa bowling tournament sa opisina. Masipag at responsableng trabahador si Ana. Ngunit ang ambag niya sa badyet ng pamilya ay itinuturing na karaniwan, hindi karapat-dapat sa pasasalamat. Si Omar, pagkatapos magpalit-palit ng trabaho, ay laging nakakakuha ng moral at pinansyal na suporta mula sa mga magulang at ang kanyang mga kabiguan ay ibinubunton sa inggit ng iba. Hindi naman inggit si Ana sa kanyang kapatid. Gusto lang niya na mapansin din ang kanyang pagsisikap, na magkaroon ng timbang ang kanyang opinyon, na makita siya ng lubos. Ngunit habang siya ay tumatanda, lalong nagiging malinaw na hindi ito mangyayari. Sa kanilang pamilya, may tahimik na kaugalian. Si Omar ang bayani at siya ang simpleng manggagawa na dapat magbigay suporta sa kanyang tagumpay. Pagkatapos ng unibersidad, nagtrabaho si Ana bilang programmer sa maliit na kumpanya. Monotono at hindi masyadong kawili-wili ang trabaho, ngunit nagbibigay ito ng matatag na kita. Hindi tulad ni Omar na mas gustong malikhaing propesyon na walang masyadong responsibilidad, marunong mag-ipon si Ana. Tinanggihan niya ang maraming bagay. Bagong damit, makabagong gadget, bakasyon sa tabing dagat. Lahat ng ipon niya ay nasa espesyal na account para sa kanyang matagal ng pangarap. Ang pangarap na ito ay nagsimula pa sa pagkabata ni Ana, nang una niyang makita ang lumang hasyenda sa gilid ng lungsod. Ang inabandonang bahay na may haligi at malaking hardin ay parang engkantong kwento sa kanya.
Inakala niya kung paano niya ito isasaayos, bibigyang buhay muli, gawing lugar ng walang hanggang saya at kasiyahan. Lumipas ang mga taon, nagiging luma ang hasyenda, ngunit hindi nawala ang pangarap ni Ana. Patuloy siyang nag-iimpok, nag-aaral ng arkitektura at disenyo, nangongolekta ng impormasyon tungkol sa pagpapanumbalik. At sa wakas, dumating ang araw na maisa sa katuparan niya ito. Ilang taon na ang nakalipas, ibinenta ang hasyenda. Agad na ginamit ni Ana ang pagkakataon. Binili niya ito sa kanyang pangalan, ngunit hindi sinabi sa sino mang kapamilya. Alam niyang hindi sasang-ayon ang mga magulang sa kanyang kabaliwan. Si Omar naman ay tatawa lang siguro sa kanya. Pagkatapos ng kontrata, tumawag si Ana kay Ignacio Mendoza, matagal ng kaibigan ng pamilya at bihasang tagapamahala. Si Ignacio ay tahimik ngunit mapagkakatiwalaan. Matagal na niyang alam ang pangarap ni Ana at handang tumulong. Magkasama silang gumawa ng plano sa pagpapanumbalik at sinimulang isagawa ito ng paunti-unti. Mabilis ang progreso, bagaman mabagal. Inilaan ni Ana ang lahat ng ipon at bawat libreng oras sa pangangasiwa. Upang hindi masayang ang hasyenda, iminungkahi ni Ignacio na ipaupa ito para sa mga okasyon, kasal, anibersaryo, corporate party. Nag-alinlangan muna si Ana ngunit pumayag. Ang kita mula sa upa ay napupunta sa karagdagang pagpapanumbalik at pagpapanatili. Ganito na buhay si Ana sa dalawang mundo. Sa araw, simpleng programmer siya, hindi napapansin sa opisina. Sa gabi at katapusan ng linggo, may-ari ng magandang hasyenda na unti-unting nagbabago, lalong sumasaya at komportable. Walang alam ang kanyang pamilya sa kanyang lihim. Patuloy nilang nakikita siya bilang kulay abo na daga at hindi siya nagmamadaling baguhin iyon. Gustong-gusto niya ang pag-iingat ng lihim, ang pakiramdam ng lakas at kalayaan. Alam niyang darating ang araw na ibubunyag niya ang lahat at papalapit na iyon. Pinili nina Omar at Marina ang hasyenda para sa kanilang kasal sa pamamagitan ng ahensya, hindi alam kung kaninong ari. Aksidente niyang nalaman ni Ana habang tinitingnan ang mga dokumento na dala ni Ignacio para pirmahan. Ang pangalan ng ahensya, petsa, pangalan ng nobyo at nobya, lahat ay tumugma. Kumaba ang dibdib ni Ana, ngunit hindi siya nagpakita. Interesado siya sa pagtingin kung paano magaganap ang mga bagay. Di nagtagal, dumating ang opisyal na imbitasyon. Puting sobre na may magandang sulat. Sa loob, mamahaling papel na may laso. Ngumisi si Ana. Formalidad lang. Ni hindi man lang sila tumawag para personal na mag-imbita. Parang sa sosyal na okasyon, hindi sa kasal ng sariling kapatid. Dumating ang araw na bumisita si Victoria, ina nina Ana at Omar, sa bahay niya. Tense ang mukha, matalas ang tingin. Inalok siya ni Ana ng tsaa, ngunit tinanggihan. Kailangan kitang kausapin, simula ni Victoria na nauupo sa gilid ng sofa.
Ang kasal ni Omar, alam mo kung gaano ito kahalaga sa pamilya natin. Tumango si Ana, bagaman alam niyang para sa ina, mahalaga lang ang nagpapakita ng pamilya sa magandang liwanag. Gusto naming perpekto ang lahat, patuloy ni Victoria, maingat sa mga salita. At alam mo, Anang, ikaw, well, alam mo naman. Matiyagang naghintay si Ana, alam na darating ang pinakainteresante. Sa wakas, sinabi ni Victoria, nagdesisyon kami na mas mabuti kung hindi ka pupunta. Nagtaas ng kilay si Ana, nagkunwaring gulat, bagaman handa na siya rito. Hindi pupunta sa kasal ni Omar, bakit? Nag-alangan si Victoria, iiwas ang tingin. Alam mo naman, mga larawan, bisita, medyo nawawala ka sa background. Huwag magalit, Anang. Alam mo kung gaano ka-sensitive si Marina sa imahe. At hindi ka naman mahilig sa maingay na okasyon, di ba? Mas mabuti sa bahay ka, tahimik. Tahimik si Ana, nakatitig sa ina. Walang awa sa mga mata nito, tanging pag-aalala lang sa perpektong larawan ng kasal. Ibig sabihin, mabagal na sabi ni Ana, sa tingin ninyo ay sisirain ko ang kasal sa hitsura ko? Namula si Victoria. Hindi naman ganon. Mas mabuti sa bahay ka, maniwala ka sa akin. Padadalhan kita ng larawan, dadalhan ng cake, wala kang mamiss. Tumalikod si Ana sa bintana upang itago ang mga luha. Ilang beses siyang itinulak sa lilim, ginawang invisible, at lagi niyang pinayagan. Ngunit sa pagkakataong ito, magbabago. Sige, Mama, mahinang sabi ni Ana, pinipigil ang boses, mananatili ako sa bahay. Nagbuntong hininga si Victoria ng maluwag. Salamat, Anang. Lagi mong naiintindihan kami. Pinahahalagahan namin ang iyong katalinuhan. Mabilis siyang nagpaalam at umalis, sigurado na naayos na ang lahat. Nag-iisa si Ana, nakatitig sa malungkot na taglagas sa labas. Kumukulo sa dibdib ang galit na may halong sama ng loob. Noong gabing iyon, matagal siyang hindi makatulog. Umalingawngaw ang mga salita ng ina, nag-aapoy ng determinasyon. Tama na, hindi na siya papayag na gamitin siya. Ipapakita niya kung ano siya talaga. Kinaumagahan, pumunta si Ana sa trabaho gaya ng dati. Routine at hindi kawili-wili, ngunit matatag. Nagpapahintulot ito sa kanya na magbayad ng bills at mag-impok para sa hasyenda. Sa tanghalian, pumunta siya sa bangko at kinansela ang naka-schedule na dalawang daan at limampung libong piso para sa gastos sa kasal. Ang perang iyon ay para sa bayad sa hasyenda at iba pa. Alam niyang umaasa sina Omar at Marina sa tulong niya gaya ng dati, ngunit ngayon ay wala silang makukuha. Tumawag siya kay Ignacio Mendoza.
Ignacio, kamusta? Si Ana ito. Kamusta, Ana Nicole? May problema ba? Oo, kailangan kitang makita agad. Gaya ng dati, tahimik at punctual si Ignacio. Dumating siya sa opisina pagkatapos ng isang oras. Ikinuwento ni Ana ang usapan sa ina at ang kanyang desisyon. Ignacio, kailangan mong kanselahin ang kontrata ng upa sa hasyenda para sa kasal nina Omar at Marina. Mataman siyang pinakinggan ni Ignacio, hindi nakikisali. Walang gulat o paghusga sa mukha. Matagal niyang kilala si Ana at alam na hindi siya pabigla-bigla. Dahilan? Tanong niya ng maikli. Hindi natupad ang kondisyon ng bayad, sagot ni Ana. Hindi sila nagbayad ng paunang bayad sa takdang oras. Tumango si Ignacio. Sige, Ana Nicole, gagawin ko. Kailan kanselahin? Sa umaga ng kasal, sagot ni Ana. Para malaman nila kapag dumating na ang mga bisita. Tumango uli si Ignacio, tumayo at pumunta sa pintuan. Gagawin ko ayon sa iyong gusto. Tinitigan ni Ana ang likod niya, nararamdaman ang excitement sa loob. Ang araw ng kasal nina Omar at Marina ay magiging araw ng katotohanan, araw na ibubunyag niya kung sino siya talaga, ng malakas. Nagliliwanag ang umaga ng kasal, parang ang kalikasan ay ngumingisi sa darating. Gumising si Ana ng may kakaibang ginhawa, parang nabawasan ang mabigat na pasanin. Uminom siya ng kape, nakatitig sa tahimik na bakuran ng kanyang simpleng bahay, at naisip kung gaano kaiba ito sa makabagong karangyaan ng hasyenda. Sa pamilya niya, abala sa paghahanda. Si Marina sa sutlang robe, tumatakbo sa mga kwarto, nag-uutos sa stylists. Si Omar, mayabang at sigurado, tumatanggap ng bati mula sa kaibigan na nanakot ng masayang party. Sina Victoria at Nicolas ay abala rin, ilang oras na lang bago magsimula. Di nagtagal, dumating ang unang bisita sa hasyenda. Mga bihis na babae sa sombrero, lalaki sa suit, bata na may lobo. Lahat ay excited sa maringal na okasyon. Ngunit sa halip na orkestra at ngiti ng host, si Ignacio ang sumalubong. Ang striktong hitsura at opisyal na tono ay agad na nagpatahimik. Mabuting araw, sabi niya sa nalilito na grupo. Paumanhin, ngunit kanselado ang kasal ayon sa desisyon ng may-ari ng hasyenda. Nag-ingay ang mga bisita, nagtinginan, hindi makapaniwala. Paano kanselado? Galit na tanong ng isa. Inimbitahan kami. Paumanhin sa abala, sagot ni Ignacio, kalmado. Hindi natupad ng organizers ang kontrata kaya kinansela ng may-ari. Habang nagpapaliwanag si Ignacio, lumapit ang galit na si Omar. Ano itong nangyayari? Sigaw niya, hinawakan ang manggas ni Ignacio. Anong kanselasyon? Sino ang nagdesisyon? Kalmadong umalis si Ignacio sa hawak at tumingin ng diretsyo. Gumagalaw ako ayon sa utos ng may-ari. Sa kanya ang tanong. Sino ba yang may-ari, hayop? Patuloy ang sigaw ni Omar, nawawala ang kontrol. Nasaan siya? Bakit walang nagsabi? Lumapit sina Victoria at Nicolas, puno ng gulat at galit ang mukha. Ignacio, anong biro ito? Sigaw ni Victoria. Alam mo namang kasal ng anak ko ngayon. Paumanhin, Victoria Petra, sagot niya. Utos lang ng may-ari ang sinusunod ko.
Sino yang may-ari? Ulit ni Nicolas. Nakakuyom ang kamao. Kailangan nating kausapin siya agad. Tahimik na itinuro ni Ignacio ang paparating na sasakyan. Bumaba si Ana. Lahat ay natigilan. Sina Omar, Victoria, Nicolas. Tinitigan nila siya parang multo. Si Marina medyo malayo, mapanuyang ngumisi. Ana, bulong ni Omar, hindi makapaniwala. Ano ang ginagawa mo rito? Bumaba si Ana at dahan-dahang lumapit. Walang takot o kahihiyan sa mata, tanging tibay at determinasyon. Narito ako dahil ako ang may-ari ng hasyendang ito, kalmadong sabi niya. Tahimik na parang libing, ang mga bisita nakalimot sa galit, curious na nanood. Sina Omar, Victoria at Nicolas ay parang tinamaan ng kidlat. Si Marina ay ngumisngis, ngunit may takot sa mata. Ikaw ang may-ari? Sa wakas ay nasabi ni Omar. Hindi posible. Posible, sagot ni Ana diretsong tumingin. Binili ko ito ilang taon na ang nakalipas at isinasakatuparan ng pagpapanumbalik. Saan mo nakuha ang pera? Gulat ni Victoria. Programmer ka lang. Nagtrabaho ako ng walang pahinga, sagot niya. Nag-ipon sa lahat, tinanggihan ng marami para sa pangarap ko. Bakit mo ito itinago? Tanong ng ama. Sinusubukang intindihin. Dahil alam kong hindi ninyo maiintindihan, sagot ni Ana. Lagi ninyong itinuring akong kulay abo na daga, hindi karapat-dapat sa higit pa. Lagi ninyong pinupuri si Omar kahit sa maliit, at ang tagumpay ko ay binabalewala. Sinubukan ni Omar na sumagot, ngunit pinutol ni Ana. Huwag na, Omar, sabi niya. Lagi kang paborito, hindi kita sisihin. Ngunit ayoko nang mabuhay sa lilim mo. Gusto ko ng respeto at pagpapahalaga sa kung sino ako, hindi sa maitutulong ko. Si Marina natahimik noon sumali. Sino ka ba para sirain ang kasal namin? Sigaw niya, lumapit kay Ana. Inggit ka lang. Kalmadong tumingin si Ana. Hindi ako inggit, sagot niya. Gusto ko lang na iwan akong mag-isa. Ayoko nang makisama sa mga hindi ako pinahahalagahan. Pagsisihan mo ito, sigaw ni Marina galit. Makikita mo kung paano kami mabubuhay at ikaw mag-isa. Posible, sagot ni Ana, ngunit mas mabuti mag-isa kaysa sa mundo ng kasinungalingan at pagkukunwari. Sa mga salitang iyon, tumalikod si Ana at pumunta sa sasakyan, parang utos, humiwalay ang mga bisita. Sina Omar, Victoria at Nicolas ay naiwan sa gitna ng bakuran, nalilito at napahiya. Si Marina ay nagwawala, sumisigaw, "Sumpa!" Habang pumapasok si Ana sa sasakyan, lumapit si Ignacio. Tama ang ginawa mo, sabi niya tumango. Matagal ng panahon para itama sila, ngumiti si Ana. Salamat, Ignacio, sagot niya. Wala ako rito kung wala ka.
Pinatakbo ni Ana ang sasakyan at umalis sa hasyenda. Sa rearview mirror, nakita niya ang mga bisitang umalis ng disappointed. Sina Omar, Victoria at Nicolas ay nakatayo ng parang nawala, hindi alam ang gagawin. Sirang-sira ang kasal. Kasama nito, gumuho ang mga ilusyon na itinayo nila sa loob ng maraming taon tungkol sa kung ano si Ana, ang kulay abo na daga. Shock, galit, hindi pagkaintindi, lahat ng emosyon ay kumukulo sa hangin parang ulan na darating. Ang mga bisita parang natatakot na ibon, mabilis na umalis, nagbubulungan at nagbibigay ng awa at paghusga sa pamilya ni Ana. Si Omar ay nakatayo sa gitna parang tinamaan. Ang kanyang mukha, karaniwang mayabang, ngayon ay galit at napahiya. Si Marina, dating nagniningning sa gown, ngayon ay malabong anino. Ang luha ay sumira sa makeup, ang buhok ay gusot sa nerbiyos. Sina Victoria at Nicolas, karaniwang may kumpiyansa, ay magkayakap, parang ulilang bata na nawalan ng suporta. Tinitingnan nila ang umuuling sasakyan at walang laman na hasyenda, at sa mata nila ay ang pag-unawa sa laki ng sakuna. Si Ignacio kalmado nanood mula malayo. Alam niyang kailangan ni Ana ng katahimikan upang lampasan ang emosyonal na pagsabog. Ginawa niya ang bahagi niya at umaasa na magagamit ni Ana ang bunga ng tagumpay. Samantala, pagbalik sa simpleng bahay, nauupo si Ana sa bintana, tinitingnan ang lumulubog na araw. Pakiramdam niya ay walang laman, ngunit puno ng bagong lakas. Oo, sinira niya ang kasal ng kapatid. Oo, napahiya niya ang magulang. Ngunit hindi ba nila ito deserving? Kailan ba nila siya nakitang tao, hindi lang appendage sa perpektong buhay nila? Naalala niya ang walang hanggang taon sa lilim ni Omar. Ang maliit niyang tagumpay ay itinataas sa langit. Ang kanyang pagsisikap ay hindi pinapansin. Omar, ang ating pride, sabi ng magulang. Siya ay tulong lang, kulay abo na daga na laging handa para ayusin ang problema. Naalala niya ang pangarap sa hasyenda mula pagkabata, pag-iimpok ng bawat sentimo, pagtanggi sa lahat para maisakatuparan, ang mga gabing nagbabasa ng plano, pagbuhos ng kaluluwa, at pagtatago sa pamilya dahil hindi nila maiintindihan. Ngayon, nang maging realidad ang pangarap, ginamit niya ito upang makalaya sa pressure ng pamilya. Alam niyang magdudulot ito ng galit at husga, ngunit hindi na siya makakabuhay sa rules ng iba. Karapat-dapat siya sa respeto. Kung hindi ibibigay ng pamilya, handa siyang putulin ang ugnayan. Sa gabi, nang madilim na sa hasyenda, dumating ang sasakyan sa bahay ni Ana. Bumaba sina Victoria at Nicolas, maputla ang mukha. Ana, anak, simula ni Victoria nang nanginginig.
Ano ang ginawa mo? Sinira mo ang buhay namin. Tahimik na tinitigan ni Ana ang ina, walang galit o sama, tanging pagod. Sinira ko ang buhay ninyo, mahinang tanong niya. Naisip ba ninyo na sinisira ninyo ang akin? Sinubukan ni Nicolas na hawakan siya, ngunit umiwas. Lagi kaming nagmamahal sa iyo, Ana, sabi niya. Si Omar lang ang espesyal. Espesyal? Ngisi ni Ana. Marunong lang siyang magkunwari at ako ang laging sumusuporta para ipagmalaki ninyo siya. Ngunit pamilya tayo, sigaw ni Victoria. Dapat magsuportahan. Suportahan? Ulit ni Ana. Kailan ninyo ako sinuportahan? Kailan ninyo tinanong ang mga pangarap ko? Nakita ninyo ako bilang tool lang, hindi tao. Tahimik ang magulang, nakayuko. Naiintindihan nila na tama si Ana. Hindi nila siya napansin, pinahalagahan, ginamit lang. Mali kami, Ana, bulong ng ama. Naintindihan na namin, patawarin mo kami, patawarin, nagbuntong hininga si Ana. Hindi ko alam kung mapapatawad ko kayo, ngunit sigurado akong hindi na ako papayag na gamitin ninyo ako. Paano kami mabubuhay nang wala ka? Umiyak ang ina. Lagi kang tumutulong sa pera sa gawain. Matuto kayong mag-isa, sagot ni Ana. Hindi na ako ang inyong lifesaver. Isinara niya ang pinto sa harap nila. Alam niyang magdurusa sila, ngunit nagdusa rin siya sa maraming taon. Ngayon ang panahon niya para mabuhay ng ayon sa sarili. Sa mga sumunod na araw at linggo, lubos na nagbago ang buhay ni Ana. Nag-resign siya sa trabaho at lubusang inilaan sa pamamahala ng hasyenda. Kasama si Ignacio, gumawa sila ng bagong plano, nakakuha ng bagong kliyente, at ginawang matagumpay na negosyo ang lugar. Sina Omar at Marina ay sumubok makipag-ugnayan, humingi ng tawad, nag-alok ng pera, ngunit matatag si Ana. Ayaw niyang makisama sa mga nagpahiya sa kanya ng matagal. Ang magulang ay patuloy ring sumubok, tumatawag araw-araw, pumupunta, nagme-message, ngunit hindi sumasagot si Ana. Alam niyang kung bibigyan niya ng pag-asa, gagamitin siya uli. Sa wakas, sumuko ang magulang. Naintindihan nilang nawala hindi lang tulong, kundi anak at kapatid. Ang kanilang bias at egoismo ang sumira sa pamilya. Si Ana naman ay malaya at masaya. Wala nang lilim ng inaasahan ng iba. Siya ang nagdedesisyon ng kapalaran, napaligiran ng kaibigan na pinahahalagahan siya. Naglalakbay siya, ginagawa ang minamahal na gawain, nasisiyahan sa bawat sandali ng bagong buhay. Ang hasyenda ay naging simbolo ng kalayaan niya. Inilaan niya ang kaluluwa at ginawang magandang lugar para sa kalikasan at harmonya. Minsan, sa paglubog ng araw, naaalala niya ang pamilya. Walang galit, tanging lungkot. Sayang na hindi nila siya nakita ng lubos, ngunit tama ang choice niya. Pinili niya ang sarili, kalayaan at dignidad. Iyan ang pinakamahalaga. Sinimulan ni Ana ang buhay ayon sa sariling rules. Hindi na siya nagpapagamit, natutong pahalagahan ang sarili at tagumpay, naging malakas, kumpiyansa at malaya na babae. At ito pa lang ang simula ng kanyang bagong buhay, puno ng kahulugan, pag-ibig at kalayaan.